Ramir, please. I'm begging you. Huwag mo kaming iwan ni Trixie. Huwag mo akong iwan. Hindi ko kayang mag-isa, please. Please, Ramir.
Patricia, please. Buo na ang desisyon ko. Kahit magmakaawa ka pa, hindi na magbabago ang isip ko. So please, just let me go.
No, Ramir, please don't do this. Don't do this.
Please let me go. Please, Patricia, let me go.
Don't do this. Don't do this.
What's going on here?
Trixie, please convince your dad to stay with us. Convince him to stay with us.
So that's it, Dad? You're just gonna leave us? Pupuntahan mo na yung anak mo sa labas? Ano bang meron kay Lilet? Bakit mas mahal mo siya kaysa sa amin?
Don't blame this on me, Trixie. Alam ko malaki ang pagkukulang ko sa inyo ng mama mo. Pero ginawa ko lahat para maayos ang pamilya natin. Tiniis ko nakiusap kayong layuan ko si Lilet. Natanggap ko na nga mahalin siya from afar. Pero pati yun, gusto niyong ipagdamot sa akin?
Ginagawa lang naman namin yun, Ramir, kasi we love you so much. Ayaw ka naming mawala sa amin. How about you? Mahal mo pa ba kami ni Trixie?
Of course. Of course I love you. But you are making it so difficult para mahalin kayo dahil sa ugali niyo. Kahit masakit sa akin, iwanan kayo. I have no choice. Kaya ako gawin. Nang sa ganon, sana magising kayo at makita niyo yung pagkakamali niyo. At pareho na tayong mabuhay ng sa tahimik. I'm sorry it has to end like this.
Ramir!
Star, bakit? Dadalawang isip ka ba kung itutuloy mo yung pagka-file ng petition for custody of minor?
Gusto kong makilala yung anak ko. I want to have a relationship with him. Pero natatakot ako na baka maipit siya sa labanan namin nila Kenneth at Shane sa korte. Lalo na ngayon na alam ng press yung sikreto ko. Sigurado ako magdodraw to ng media attention sa kaso. I'm just worried na baka maging negative yung effects nito sa anak ko.
Ah, naintindihan namin yung concern mo, Esther. Kaya lang, hanggang ngayon, matigas ang tatay ng bata eh. Determinado siya na gawin ang lahat para di ka makalapit kay Kenny. But in fact, legally, you have every right as a mother na makuha ang bata na isang minor under seven years old.
Kung gusto mo talagang maging parte ulit ng buhay ni Kenny, ito yung tamang paraan na naaayon sa batas.
Attorney, ikaw sa tingin mo, dapat ba na ituloy ko pa yung pagsampa ng kaso?